Mga lods, ito ang mga mutya ng linta na naging bato at ibang hugis at kulay nito. Tingnan natin mga lods, ang mga mutya ng linta. Ipakita ko sa inyo ngayon, ibahagi ko sa inyo ang mga ito. Tingnan niyo ang mga mutya ng linta mga lods. Oh. Ito ang mutya ng linta naging bato. Tingnan niyo ng mabuti. Oh. Talaga napakaganda nito. Pag meron kayo nito mga lods, ito, ang mutya na to. Pag meron kayong sugat, ibabad niyo ito sa tubig. Pagkatapos, ipunas sa iyong sugat. Madali lang magkuhan, maghilo yung sugat. Tingnan niyo mga mutya na ito. Magkaibang kulay at hugis ito. Ang mutya ito ng linta, brown. Maganda nito mga lods. Ang mutyang ito. Doon sa may sapa ko ito nakuha ang mga ito. Hmm? Talagang nagpa tibay nito. Ito pa mga lods. Oh. Ito ang mutya ng linta na ito. Ito ang lagi kong dala-dala palagi. Hmm. Pag meron, pag meron kang tanga nito mga lods, hmm, tingnan niyo ang hugis. Mutya ng linta na naging bato. Hmm. Hmm, tingnan mo kanyang bibig, yung kanyang buntot at yung bibig. Yung, yung tiyan. Yung tiyan, tiyan. Pag meron ka nito mga lods, kapag may sugat ka, ibabad mo ito sa tubig. Pagkatapos mga lods, punasan yung sugat nito. Sa pagpunas nyo, ang iyong sugat madali lang maghilo. At ilagay mo ito sa baso na mayroong tubig. Ibabad mo mga ten minutes. Pagkatapos, inumin mo. Yung mga sugat mo mga lods, madaling mahilo at yung pas-, pasa, uh, madali yang mawala mga lods. Pag meron ka nito mutya na to. Talagang kakaiba talaga mutya na to mga lods.
Ito, kapag malinis ang iyong kalooban, madali nyo yung, yung makikita mutyang ito. At saka ito mga lods. Hmm, tingnan nyo ang mga mutya ng linta na naging bato. Talaga napakaganda nito mga lods. Ito, malaki ito. Ito ang malaki. Ito mutya ito mga lods. O linta. Yung tiyan niya. Oh. Ito siya. Malakas ito mga lods. Pati chicks mga lod. Malakas sa chicks mga lod. Talagang mabisa ito pagdating sa mga gayuma, sa mga pambabae. Mabisa ito mga lods. Ang mga babae mga lods talagang kumakapit sa inyo pag meron kang nito, mutya ng linta. Ito pang isa. Hmm. La, ito malaki. Malaking mutya ito ng linta. Yung isa naman, oh, hindi naman ito lods. Oh. Siya. Buntot. Bibig niya. Hmm, you know, tingnan yung bibig niya, mutya ng linta. Ito kanya, ito kanyang buntot. Malakas sa chicks mga lods, pambabae. Maganda itong panggayuma, itong mga mutya ng linta na to. Kasi mga lods, nasubukan ko na ito. Ito lang ang aking dadala palagi. Dadala. Pag meron ka nito mga lods, makakita na kaya kayo na ibang, iba't ibang uri ng mga linta. Pag meron ka nito. Ito mga lods, ito. Ang, pag may hawak ka nito mga lods, walang tao magalit sa iyo. Kasi ang mutya na ito, para sa nito na gagayuma ito mga tao. Kaya pag meron kang hawak nito, pakaingatan nyo palagi mga lods. Sa dala nyo palagi. Kapag medyo kayo mga malagi sa alanganin, tinutulungan ka nito mga lods. Walang tao na magalit sa iyo pag meron ka nitong mutya. Malakas ang mutya na ito.
Kapag mayroon kang sugat, madali lang mahilo. Babad lang ito sa tubig sa isang baso, pagkatapos inumin. Ganyan lang mga lods. Ug mga, mga lods, sana manood kayo palagi sa aking mga video kasi ibahagi ko sa inyo ang mga mutya na, na inyong gusto makitang mutya. Marami sa aking mga mutya mga lods. Maraming maraming salamat sa inyo at magandang gabi.